Walang tao. Wala, walang laman. Wala bro, wala. Wala. Walang laman, wala. Puntahan natin si Manang. So ayun mga lodi, no?
Ano, mayroong batong parang altar.
Nakita namin si Manang doon. Paika-ika nang maglakad papunta dito. Tapos, pagka dating niya dito, biglang nahimatay. Hindi siya nakaabot doon sa parang may altar. Siguro magre-ritual siya.
Siguro posible talaga, bro.
Oo.
Lalo pa't nandun talaga yung araw, oh.
Oo.
Ito banda.
Parang magre-ritual si Manang tapos hindi niya lang kinaya. So ayan mga lodi, no? Naabutan tayo ng umaga ngayon dito sa area na to. Wow. Sa kahanap ni Manang. So sana matagpuan na natin siya ngayon. Kasi araw naman. At sana okay lang si Manang ngayong araw na to. So ayan mga kalodi. Andun si Idol Dukyo. So tara, sabayan nyo kami. Ayan si Idol Dukyo mga kalodi. Ayan. Bro, sana makita natin si Manang ngayon bro. Araw naman bro.
Oo. Nandito na kami sa area. Pinanda namin si Manang. Ang kapatid naging sikse kagabi. Kasama ko pa rin si
Kasi kagabi, sobrang lakas ni Manang. Sana ngayon araw, nahihina si Manang. At sana makita na natin siya para magamot.
Iba yung galawan ni Manang kagabi, bro, simula nung nahawahan siya.
Kaya nga.
Napakabilis na niya.
So tingnan yung paligid mga idol. Oh. Maraming puno ng ano, kawayan.
Alerto lang talaga, bro.
Sige bro.
Siyempre, dalawa pa rin tayo ng lahat ng kung sakaling gagamitin natin.
So ayan mga lodi. Grabe. Nahirapan kami kagabi sa pagligtas ni Manang kasi may biglang lumitaw na tiktik.
Bay.
Wow. Yan mga lodi na. Oh.
May boses ng tiktik.
Ha? Yan mga lodi, may boses ng tiktik na dinig ni Dokyo.
Ay, ano tubo?
Saan banda?
Pero di ko pa nakita kung saan.
Banda daw.
Ano ba
Baka si Manang na yan.
Baka.
<clears throat> Wow. Baka si Manang na yan, bro. Wow. Yun sa may kubo. Ayun sa may kubo. Bro, huwag kang masyadong maglapit. Ayan si Manang. Paika-ika. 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 Ayan. Natumba. Natumba si Manang. Ayan. Si Manang. Natumba. Puntahan natin. Puntahan natin, bro. Puntahan natin, puntahan. Ayan o. Si Manang. Ayan. Natumba si Manang. Bro. Bro, natumba si Manang.
Ay, matay yata.
Oh, gisingin natin. Gisingin natin. Ha?
Pero huwag kang kumpiyansa.
Oh.
Baka matibok yan.
Tara.
Baka Langin tayo. Biglang atake.
Kaya nga.
Hindi natin lapitan.
Sige, sige.
Diyan nadaan, dyan nadaan.
Sige, sige. Ayan si Manang natumba. Dito siya galing, oh. Dito siya galing. Dito siya galing. Dito siya galing. Sa lutuan ng kopra. Lutuan to ng kopra, mga lodi. Dito galing. Kika, walang tao. Walang tao, wala. Ilalom. Walang tao. Wala, walang laman. Wala, bro, wala. Wala. Walang laman, wala. Puntahan natin si Manang. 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 Ayaw magbukas. Hinimatay na, hinimatay. Manang. Hinimatay, bro. Kidlat. Kidlat. Ayaw talaga. Hindi talaga. Walang malay.
Walang malay.
Nawalan talaga ng malay.
Ha?
Nawalan ng malay.
Nawalan nga ng malay. Dito siguro. Galing siya doon kanina bro.
Oo.
Tapos, pumunta siya dito. Bakit may parang altar?
Ito?
Oo. Baka magritual siya.
Baka magre-ritual to.
Oo.
At magpapalakas.
So ayun mga lodi, no?
Ano, mayroong batong parang altar.
Nakita namin si Manang doon. Paika-ika nang maglakad papunta dito. Tapos, pagka dating niya dito, biglang nahimatay. Hindi siya nakaabot doon sa parang may altar. Siguro magre-ritual siya.
Siguro posible talaga bro.
Oo.
Lalo pa't nandun talaga yung araw. Oh.
Oo.
Ito banda.
Parang magre-ritual si Manang tapos hindi niya lang kinaya.
Hindi na nakaabot.
Oo.
Di ba, ano, subukan natin ulit na pagalingin to bro. Kasi sinubukan natin to kagabi, walang epekto. Baka ngayon gagana na.
Sige bro.
Baka kagabi kasi bro, sobrang talagang sinakop talaga siya ng kapangyarihan ng kadiliman. Baka ngayon, humupa na yun dahil araw na.
Kaya nga.
Baka kaya na natin siyang matulungan.
Sige, sige.
Eh.
Sabay tayo bro.
Hmm.
Kidlat. Mm. Mm.
Wala talagang epekto bro. Hindi talaga.
Parang napakatindi talaga ang
Napakatindi ng kapangyarihan na nandito sa loob niya.
pangyarihan. Kaya nga.
Ayaw talaga.
Ayaw talaga. Ganito na lang bro. Mag-abang tayo, baka may hinihintay si Manang dito. Baka may hinihintay si Manang dito. Magmanman tayo.
Ako, umaago bro.
Parang natabalan. Parang natablan. Manang, nandito kami para tulungan ka.
Bro, alis muna tayo.
Para makauwi ka na sa inyo.
Bro, alis muna tayo.
Sige, sige.
Para makita natin kung anong gagawin niya. Sa ngayon kasi walang epekto yung pag ano natin, pagtulong sa kanya.
Sige bro. Wow.
Tara.
Magtago muna tayo para magmanman kay Manang. Yan. Yan si Manang. Yan si Manang. Yan. Paika-ika ng ano, maglakad. Paika-ika na si Manang maglakad. Kawawa, kawawa naman. Tinulungan na namin pero kinamot na namin ni Tokyo. Ayan. Parang wala nang malay. Uy. Ayan. Ayan. Paika-ika na siyang maglakad.
Baka bumalik to sa pagiging tao. Huwag natin kausapin. Tara, tara. Sundan natin ta. Kausapin natin. Baka madaan sa pakiusap to.
Sige, sige, sige. Oh, yan. Manang.
Kadilas ko. Ano nandun?
Sundan natin. Oh.
Manang, sandali. Pwede ka bang makausap?
Huwag kang masyadong malapit, bro.
Hindi ka bang makausap, Manang? Gusto ka lang namin tulungan.
Uy, tumakbo.
Manang, sandali. Manang.
Tumakbo si Manang.
Manang. Manang.
Nasaan na yun, bro? Nasaan? <clears throat> Di mo naabutan? Manang, pakita ka Manang. Wow.
Bro, parang nandito banda, bro.
Ha? Para nasa taas, bro. Taas, nasa taas ng bundok. Wow.
Kaya nag-transform na yun, bro.
Ha? Ano?
Bro, di ba kadalasan sa mga aswang, bro, kapag araw, bumabalik yan sa pagiging normal na tao.
Kaya nga.
Pero bakit siya tik-tik pa rin yung boses niya? Dapat hindi na yung nagsasalita ng tik-tik dahil ayan oh. Ayan oh, araw, tirik na tirik na. Pero siya tik. Oh, ayan oh.
Oh.
Wakwak pa rin yung galawan niya.
Wow. Para may sumagot doon.
Ay, talaga mga manang. Wala dito sa ilog.
Boses lang ng ano.
Baka nandito rin yung gabay niya, bro. Kahit araw. Yung ibon ba? Yung ibong wakwak. Kaya,
Siguro, bro.
baka nandito rin yun. Kaya siya hindi na ano, bumalik sa pagiging tao. Wakwak pa rin siya hanggang ngayon, kahit araw. Oh.
Tingnan niyo ang paligid, mga idol. Grabe. Napakasukal, punong-puno ng kawayan. Oh, may boses doon.
Parang nasa mga bundok. Parang nasa bundok ang boses, bro. Parang nasa bundok ang boses.
Nandito lang sa malapit si Manang.
Oh.
Kaya yung ibon yung narinig natin, bro, hindi si Manang.
Siguro. Yung gabay niya ba?
Nandito yung ibon na yun. Nandito pa rin si Manang.
Yung gabay niya siguro yun. Oh. Oh.
Ikot na natin yung camera, bro. Baka kasi makita. I-review natin yung camera. Baka makita sa camera. Kasi magaling siya magpanggap
Kaya nga.
at magtago. Nandito pa rin yung boses niya. Yung presensya na nandito pa rin.
Manang, kung nasaan ka, magpakita ka. Andito kami, nakahanda kaming tumulong sa'yo. Oh.
Oo.
Tulungan ka namin, ibalik ka namin sa normal. Huwag kang matakot sa amin, hindi kami titira sa'yo. Oh.
Huwag matakot, Manang, hindi ka gagalawin ni Smoke.
Manang, magpakita ka.
Bro, bro, bro.
Bro.
Paano kaya, bro, kung tayo na lang yung magtago? Tayo yung magtago tapos para lumabas siya.
Oh.
Para iisipin niya na umalis na tayo. Okay. Tara, tara, magtago muna tayo.
Tara.
Baka sakaling lalabas siya.
Dito tayo, bro.